Ayan po, at mula po dito sa Kalawakan, ay hayaan niyo po muna ang ipaabot ko ang aking mapagpalang pagbati sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Ayan, at sana po ay malayo kayo lagi sa anumang uri ng kapahamakan at bagkus ang darating sa inyo yung walang hanggang swerte sa buhay. Ayan, at actually po, wala po tayong topic ngayon, kundi ang siguro ay magbibigay-bigay lang po tayo ng konting message dito na kung saan po ay pakatatag lang po tayo at habaan lang po natin ang ating mga pasensya at hindi naman po kayang brasuhin, ika nga, ang lahat ng problema. Yan po ay nadadala sa paunti-unti, ika nga. So wag po tayo munang mainip kung hanggang ngayon ay nandoon pa po si President Duterte sa The Hague. At yan naman po, saan po ba pupunta yan, kundi marirelease din po yan. So kaya po ganoon ang sinabi ko dahil nga po sa mukhang obvious na obvious yung tawag dito, pag obvious yung plano nitong mga, hindi ko maintindihan kung mga kwan ito, bagay, mga demonyo nga ito, mga nagkatawang tao lang, na sila po ang nagpo-provoke ng away, nagpo-provoke sila ng kaguluhan para mayroon silang dahilan na ibaba ang martial law. Yan po ang ating nararamdaman ngayon. Kagaya lang po nung dyan so nangyari dyan sa MILF, hindi po ba ang minister po dyan, yung pinakamataas na ministro nila dyan sa MILF ay si Murad Ibrahim. Ang ngayon po ay wala naman pong kinalaman sana dyan yung itong presidente ninyo ay ura-urada ay pinalitan si Murad Ibrahim ng minister. So ngayon po ay dahil doon sa kanilang pagpapalit na yon ay hindi naman sinunod noong hindi naman bumaba si Murad Ibrahim. So ngayon po ang kwan dito, ang Ang challenge po dito ay itong si Torre. So ngayon, pwede mo, mapupuntahan mo kaya ito na makakaladkad mo kaya ito si Murad Ebrahim na para lumayas sa kanyang pwesto at ipalit yung inappoint ni Marcos. Ayan. Yan po ang ma-challenge namin ngayon dito kay Torre. So anyway, yan po ay kahit na po anong pigil natin dyan sa kanilang plano na yan ay talagang gumagawa po sila ng paraan para magkaroon ng kaguluhan. At yun nga, sabi ko kanina, na yun ang dahilan at reason nila na magpatupad ng martial law. Pero, wag po tayong pandoon. Huwag po tayong padadala doon sa takot, ika nga. Kasi unang-una, nung pinatalsik po yung tatay niya, ay martial law po noon eh. Oh, di ba? Ano nagawa ng martial law? Wala po. Wala po nagawa ang martial law noong nag-aklas na yung mga tao. Kaya ibig sabihin, kahit pa magpatupad ng 10 martial law yan, bangag na yan, ay wala rin po pagka tayong lahat ng mga Pilipino ay naglabasan na dyan at kuyogin na yan, ay wala rin po siya magagawa yan. Kaya huwag po tayong padadala doon. Kung ano po yung damdamin natin, ilabas natin. Dahil kahit na kabi-kabila na yung mga pagbabanta sa atin. At ngayon may bagong banta. Itong Huklubang Enrile na ito na kung dahil dyan sa mga no zero remittances ng mga OFW, may banta itong si Huklubang Enrile. Tingnan mo, kahit na bangingi na yan, eh, kon pa rin. Sumasawsaw pa rin. At babawiin daw yung mga libreng tax sa mga OFW. Ay wala namang libreng tax eh. Oh. At may mga nagpapatunay po dyan na wala naman, walang katotohanan yung sinasabi niya may libreng tax. Wala po. Nagbabayad pa rin po sila sa travel tax. Oh, ano yung pananakot na Enrile na yan? Kaya huwag po kayong padadala dito dahil sabi ko nga po rito, yan po yung mga bumubuka sa bibig nila ay yan po ay epekto ng Coca-Cola. Siya nga po pala, bago ko makalimutan, baka po makalimutan ko mamaya, yun pong nanalo sa ating load, ha? Walang iba po kundi si, saan yun?
Aha, si Kwan po, yung nanalo po sa ating load ay walang iba po, si Rima Martinez. Ito pong Rima Martinez na ito, ang pagkakaalam ko po ito ay nanalo na rin po ng load dito. So ngayon po, siya pa rin po yung nanalo. Ayan po. Ayan, Rima Martinez po. Siya pa rin po yung nanalo. At medyo halos magkakasunod lang ito. Na mga kuan, mga sumagot. Pero ito po, si Rima Martinez po ang unang nakasagot ng, ano ba yon? Yung YouTube, ano yon? Silver button. So ayan po, siya po, Rima Martinez. Yan naman po ay kahit naman po paulit-ulit yan, okay lang po. Kahit naman po paulit-ulit lang naman siya nang siya, ay wala tayong magagawa, siya na una eh. Di ba ba? Hindi po natin pwedeng sabihin na kung nanalo na ay nanalo na, hindi na po kasali. Ang sinasabi ko po rito, doon po pagka na-reach na po natin yung 150,000 subscriber dito sa Verana Live Studio TV, ay magrarapol po ako na 1.5 million. At doon po ay hindi na po pwede yung mga halimbawa kung lumipat na sa 2 million at saka doon sa 3.6 million, hindi na po sila kasali. Basta sa grand prize po, pagka yan po ay nanalo na, hindi na po sila po pwedeng sa mga susunod na grand prize, kagaya ng 2 million at saka yung halaga ng kamuting dilaw na 3.6 million. Pero doon po sa John Verana Vlogs na tig 10,000, okay lang po na magpapatuloy tayo niyan. Pero ibinabalik ko lang po yung sa timba, yung kanilang mga pangalan, kasi kasali po sila doon sa 1.5 million pesos. Ayan po. So dito naman sa load, at ito nga, <clears throat> nakadalawang bisis na itong si, sino ito? Rima Martinez. Ayan, ulitin ko, Rima Martinez. Kahit po ilang beses po yan, okay lang po yan. Total load lang naman po yan. So, yan po. At gaya ng dati, at wala na yan. Kasi once na dati nung isinend mo yung mga tawag dito, yung GCash number, ay wala na po yun. Hindi nag-i-stock, hindi nag-maintain yung aking secretary. So, right after nung ma-confirm niya na na-receive na yung 200 na load na yon, ini-erase na po yan. Kaya ngayon ay magpadala ka uli nung GCash number mo at yung nakaregister na pangalan.
So maliwanag na po tayo dyan. So yun po, at maraming pananakot ang gobyerno at hindi lamang po yan na mga pananakot na yan. Mayroon pa rin po tayo na kuhang impormasyon na ipagbabawal na raw po ang YouTube dito sa Pilipinas. At maging yung Facebook ay ipagbabawal na dito. Kagaya po doon ito sa China, wala pong Facebook sa China eh. Wala rin pong tawag dito, YouTube. So yan po ang nakuha kong bagong information. At ang rason po nila dahil dyan sa mga fake news daw. Ay samantalang itong kanilang PCO undersecretary ang numero unong nagpi-fake news. O kagaya na lang nun. O ulit-ulitin natin na yung pinake news niya na nandito na raw si First Lady sa bansa pero wala naman. So yun po yung kaya inuulit-ulit natin yan dahil gusto natin idaplak sa mukha nito. Dahil kwan eh, siya talaga ang kwan eh, siya talaga ang numero unong fake news, pero pinag-iinitan nila yung mga vlogger, mga kung ano-ano. Ayan. So kahit naman mawala ang YouTube dito, hindi maapektuhan yan kasi nandiyan na yan siya sa PCO. Kasi vlogger din yan eh. Kaya nga mukhang paksiw na yan. Ang bantot siguro niyan pagkakuan. Baka amoy paksiw yan o mukhang paksiw nga. Makikita mo sa mukha yung mga mukhang paksiw eh. Ayan yan siya. So yan ang mga nabalitaan natin na ganun nga na baka isara na yung YouTube dito sa ating bansa. At abangan din po natin yung pinakamalaking expose ni Maharlika dahil yan daw ay talagang nako, mawiwindang daw ang lahat ng Pilipino doon sa kanyang ilalabas na expose, pero ayaw pa niyang ilabas. Siguro maaaring niluluto pa. Pero ang pagkakaalam ko po, yung sa Polvoron video ay naipasa na po yan sa White House, yung Polvoron video. At ngayon meron pang sinasabi siya na mawiwindang ang buong mundo kapag inilabas na yung itong susunod na expose. Anyway, at yun nga po, ngayon 29, aalis po si Bongbong Marcos papunta po ng Amerika para makipag-usap kay Trump. At tingnan natin kung ibabalita yan sa media. Tingnan natin, abangan natin yan. Dahil ang sinasabi nga ay Kakausapin niya si Trump. Well, ayoko na magdugtong kung bakit. Pero iisa lang ang alam natin diyan. Yung tungkol sa problema ng kanyang asawa. So, yan po. So, itong Enrile na ito, imagine mo, batas na yan na hindi na kailangan magbayad ng buwis itong mga OFW. Tapos ngayon, hindi lang sila magpapadala dito ng remittances. Babawiin mo. Sino ka? Sino kang ulol ka, matanda ka? Ay batas yan eh. Ginawa ng Kongreso yan, pinasa ng Kongreso yan. Nako, sarap ng batukan eh. Yan ang kanya tapos ngayon kung ano-ano nga banta mo. Wala nang natatakot sa inyo, maniwala kayo sa akin. Kung noon, yung martial law ni Marcos noon, talagang maraming takot. Maraming takot talaga noon. Kasi unang-una, sabi ko nga, yung mga tao talaga tikom ang bibig, wala talagang gusto magsalita. Kung may madulas man na magsalitang Marcos, naku po, katakot-takot na palo ang inaabot nila yan sa mga magulang nila. Ganun po. Ganun ko po isinasalarawan yan. Pero ngayon, kahit pa 1,000 beses magdeklara ng martial law ito, anong katakutan natin? Ha? Walang nga dapat katakutan dito. Bakit? Kung sila ay kumakain ng kanin, aba, ay ibahin nila ako dahil ang kinakain ko bala. Oh. Oh, yan na naman. Magko-comment na naman itong trolls dito na sasabihin na makapakayabang ko. Adi, magpustahan tayo. Ha? Magdala ka rito ng bala. Kakainin ko. Mariusip. Wala na, puro panggigipit na lang talaga ang ginagawa. Wala, wala na. Yan ang sinasabi ko sa inyo na wala na kayong maasahan dito. Lalo na itong mga mahihirap natin kababayan, wala na maasahan. Pero sige lang. Sabi nga nila, mayroon ding panahon para sa atin. Ngayon, panahon nila. Pero pagka bumaliktad ang panahon at mapasa akin yung panahon na yon, ay pasensyahan tayo dahil uubusin kong Gilitan naman putang, ay nako, nakakapanggigil lang. Grabe. O ngayon, yung mga vlogger, ha? Mag-ready na kayo yung mga vlogger dahil nga tatanggalin na raw ang YouTube dito sa Pilipinas. Yan ang nakuha nating impormasyon. At pinag-uusapan na raw yan. Daw, siyempre, daw. Dahil hindi naman tayo sigurado, wala naman ako doon nung nag-uusap sila. Kaya gagamitin natin yung salitang daw. Pero pinag-uusapan na raw na tanggalin na ang YouTube dito ngayon. Dahil puro fake news lang daw ang naidudulot ng YouTube na yan at saka Facebook. O, ay di wow. Mas maganda. Alam mo kung anong kinaganda nun? O, wala na magbabalita. Siyempre, hindi na maibabalita yan yung kwan. Yung kahit na diyan na lang sa iba ka nga sa gitna ng EDSA, magluluto ng shabu, wala na magbabalita eh. Magluluto na yan sila diyan. Kahit saan na. Kasi wala na magbabalita. Kasi ito namang mainstream media, ngayon pa lang, tingnan, kinapon na nila. Itong mga mainstream media. Wala na, hindi ko nga maintindihan dito kung habang nagbabalita sila, ay hindi ba <laughs> nangingilabot itong mga ito? Kasi marami sa kanilang binabalita na puro mga kabaliktaran. Kagaya ng sinabi ni Harry Roque, yung state, yung ano to, yung spokes hour niya. Ang sinasabi lang ni Roque, ako naman ay sumusunod lang kay Vice President Inday, kahit ano pa yan, sumusunod ako. Kaya nga maging dyan sa unity team na sumunod ako kahit alam kong mali. Ayun ganyan. So lahat yan sinusunod ko. Aba, iba yung binalita. Parang pinag-aaway pa itong si VP Sara at saka si Harry Roque. Ganun kasasama ito mga ito. Kaya nga, una, kaya naniniwala ako doon sa nagbigay ng information sa akin na talagang tatanggalin ang YouTube. Kasi yan nga eh, kinapon na nila yung mainstream media. Wala na. Kinapon na nila. So, wala na magbabalita. Wala na magbabalita ng Facebook, wala na magbabalita ng YouTube. Di, sabi ko nga, di, wow. At yun ang maganda. Una, hindi naman ako nakikinabang diyan. Yun nga lang, wala na.
Eh, mabubulaga na lang tayo na mayroon na palang nagpapatayan dyan dahil sa shabu. Ayan. Ay, talagang ganun eh. Baka babalik tayo doon sa telegrama na lang o di kaya sulat. Halimbawa, kung mayroon kayong nililigawan, halimbawa, eh, nako, mahirap na yung halimbawa, magpapadala ka ngayon ng sulat. Eh, samantala ngayon, kung text, napakadali magsabi ng I love you eh. O ay ngayon, kung wala ng Facebook, wala ng YouTube, di wala na. So, susulat ka ngayon doon sa liligawan mo. Ano ngayon susulat mo? Isang silakbo ng damdaming nag-aapoy sa liha ng aking puso ang nag-atas upang ika'y pahatdan ko ng ganitong liham na kaipalay. Aanhin ko mang ingatan at timpiin sa kaibuturan ng aking puso, gaya ng matagal ko nang tiniis. Ay, <laughs> yung mga ganun ba? Nako, sasakit yung kamay ninyo. Ah, samantala ngayon, ang uso, I love you. Text mo lang yung I love you. Pag sumagot ng I love you to, oh, yari na. Mamasyal na kayo sa Luneta. <laughs> Tapos doon na kayo magdamag sa Luneta. Pag uwi sa bahay, nandoon na yung duduwal-duwal na yung babae. <laughs> Tatanungin ngayon nanay, oh, ano ba? Bakit ka nagduduwal-duwal? Eh kasi <laughs> nadali ako ni Kulas. <laughs> Ay, yun yun. Kaya pa eh. Yun ang malaking pagkakaiba, yung walang Facebook saka may Facebook. Imagine mo. <laughs> Magmula pa lamang nang ikay unang makita ko at masilayan, ang puso ko'y lumulukso sa kasiyahan. <laughs> Mabalik tayo doon sa unang panahon. Di ba kagaya ko dati, ay meron akong gustong-gusto na ligawan, ay di ako makapanligaw. Kasi nga yung tatay niya, pagka pumupunta ko sa bahay nila, nakatabi dito sa akin. Eh, paano ako makapanligaw? So, ang ginawa ko na lang, iniwanan ko na lang ng konting sulat, na bukas babalik ako dyan. Pagka naglabas ako ng sigarilyo at binigyan mo ako ng posporo, ibig sabihin, sinasagot mo na ako. O, di yun. Di, pagbalik ko doon, eh, nandoon yung tatay niya sa tabi ko, hindi pa rin ako makadiskarte. Naglabas ako ngayon ng sigarilyo. Aba, yung anak niya, dali-dali nagbigay sa akin ng posporo sa sindihan ko yung sigarilyo ko. Di ibig sabihin, sinasagot na niya ako. Oh, tapos nung pagkasindi ko ng sigarilyo, sininyasan kong ganyan. Sabi ko, lumabas ka na doon sa likod ng bahay ninyo. Doon tayo magkita sa sagingan. <laughs> Oh, ayun.
Pagbaba ko, nandun na nag-aantay. Oh, edi, yan eh. Wala na, nandun na kami sa sagingan. Hanap ng hanap yung tatay niya. Oh. <laughs> Mayroon pang isa. Oh. Ang gagawin ko naman doon eh, dahil sa sobrang higpit niya ng tatay. Nako, hindi pinapayagan niyang anak. Ginagawa ko, dadaan ako sa kanila, nakasakay ako ng kalabaw. Kakanta ako ngayon. Sa dati! Sabi ko ganyan. Aba, ay, sasagot yung anak. Walang panahon ngayon, kundi mamayang hapon. Yun nasagot. <laughs> Ang ibig sabihin ko, sa dati, doon sa dati naming tagpuan. Ay ngayon, kung nandiyan yung tatay, yun kaya yun ang sagot niya. Wala daw panahon ngayon, kundi mamayang hapon. <laughs> Yan po yung... Kaya ko lang po isinishare ito dahil nga po sa balita na tanggalin na raw po ang YouTube at Facebook dito sa Pilipinas. Ayan. So ano pa ba? At so ngayon, yun ang bintahe ko ngayon. Total wala naman ako. Ayaw ko na manligaw. Ay, yun nga ngayon nga nakapila yung mga manliligaw ko. Katunayan hanggang ngayon, nandiyan sila sa labas. Nakapila. Pagkatapos ako maggagawa ng video, nandiyan, dagsaan yan sila din sa opisina ko. Oh. Ay, so kung wala ng Facebook, ay wala na. Hindi na nila ako makikita. Ay, hindi na nila ako mamumonitor kung saan ako. Di wala nang manliligaw sa akin. <laughs> Anyway po, ay yan po ay kan lang. Kumbaga po ay nagpapatawa lang po ako doon sa gustong tumawa. <laughs> Pero kung ayaw nyo naman po tumawa, eh di problema nyo na yan. Bahala kayo. Pagka hindi kayo tumawa, tatanda kayo kagaya ng mukha ni Enrile. Ayan. At saka yung pag hindi kayo tumawa, dito sa patawa kung walang kakwenta-kwenta, ay lalaki yung ilong ninyo, kagaya ng vlogger dyan na parang paklang yung ilong. Siya nga pala, hanggat may YouTube, samantalahin nyo na yung mag-subscribe dito sa Verana Live Studio TV hanggat may YouTube ka. Kasi pag wala ng YouTube, hindi na kami yung makakapag-subscribe dito sa Verana Live Studio TV, mananatiling malalapad ang ilong ninyo. At hindi lang yan, mananatiling mukhang mga daga kayo. Ayan, di ba? So maraming maraming salamat po at muli ko pong itinataas ang aking mga kamay sa lahat po ng aking mga subscribers na may mga sakit, may mga problema sa buhay. Panginoon, pagalingin mo na po sila, bagkus ibigay mo na po sila, ibigay mo na po sa kanila yung swerteng lagi kong binabanggit sa kanila. Maraming maraming salamat, Panginoon, at pagpalain nawa kayo ng ating Panginoon. Ayan.
Uy, baka akala niyo nakalimutan ko na. Ano nga ba yung sinasabi ko rito pagkatapos ko magdaldal? Mahal na mahal ko po kayong lahat. Ayan.